What is up, guys? Good afternoon sa lahat. <clears throat> So, kakagaling ko lang sa Camiguin, no? So, as you can see guys, naka-raincoat na po tayo. First time po akong nagka-raincoat dahil ayaw ko talagang sumuot nito dahil napaka napaka-init tapos uncomfortable talaga siya. Kaso mukhang kailangan na talaga kasi ah uh, yung mga dating mga rides ko, yung mga rides ko lahat, di ba, wala talaga akong um, uh, wala talaga akong raincoat, di ba? Yun. Uh, ka- lahat ng parte ng uh, <laughs> katawan ko basang-basa, no? Kahit na itlog ko basa pa rin. So, yun guys. So, rides nga natin ito ng S R natin. So, first ever long drive uh, rides um, reaction natin, no? So, ito po yung uh, reaction ko sa S R po. Ang S R po ang napaka napaka komportable yet sports bike talaga siya, ha? Napaka aggressive talaga ng stance niya kahit ganito yung handlebar niya. Actually, yung uh, yung ibabang part ng paa mo is nakaangat siya, yung rear set niya is uh, aggressive na talaga, no? Naka advanced attack mode na kumbaga ba, naka-attack mode na yung rear set niya. So yun guys, wala naman masyadong transition period, no, kasi kasi wala eh. Sports bike na sports bike kasi yung uh, G P R natin, so manual na manual pa rin. So grabe yung tulong na nagawa ng uh, G P R natin, no, sa pag-ride uh, natin ito. So, so in terms na naman sa performance niya, naibabanking ko naman ng uh, maayos at saka mas mas grabe pa nga kaysa sa ating uh, G P R, no? Si G P R lang is um, yung gulong niya is uh, hindi talaga siya makapit, no, kasi miler kasi yung gulong niya. So pang matagalan kasi yung C S T na gulong ni G P R. Ito C S T din yung gulong nito. Pero <coughs> excuse me. Kaso kuwan lang ka ng uh, for performance lang siya, no? Mas makapit kaso mas madaling mapudpod. Ganyan talaga yan guys. Pag uh, pag uh, matagal mapudpod yung uh, yung gulong nyo is uh, hindi rin siya makapit kasi hard compound kasi siya. Eh itong itong gulong nito is um, naka uh, medium sa medium siya sa gitna, tapos sa sa giliran naman is naka soft, no? So yung soft compound po is yun yun talaga nandun yung kapit, no? Kasi Madali lang siyang maputput kasi nga uh, soft yung uh, rubber compound niya, no? Pero yung performance andun mo makukuha talaga. So sa lahat ng mga G P R dyan na new user, no, na gustong mag-level up ng performance nila sa motor nila, is ang tips ko sa inyo guys, uh, hinaan nyo yung um, uh, hangin ng mga gulong ninyo, no? Gawin ninyong uh, twenty-six, pinaka the best twenty-six, no? twenty-six, tapos yung harap, puta, yung harap is uh, twenty-eight. Kasi po yung harap is hindi masyadong uh, umiinit, no, ikumpara nyo sa likod kasi likod kasi yung ginagamit pang uh, deliver ng power, no? Andun kasi rear wheel, di ba? So yun guys, kung gusto nyo mag long ride na makapit yung gulong nyo tapos makakabanking kayo ng maayos, gawin yung twenty-six yung P S I ng motor nyo, no? Kasi para maka, hindi siya gaanong matigas, so mafa-flat pa rin siya while banking, nagbabanking kayo. So yun guys, um, yan yung tips ko sa inyo nung mga sa G P R users, no? Dito naman sa S R natin is uh, ginawa ko, ginawa kong thirty-three. Pinatigas ko po kasi um, gusto ko sanang kunin yung <laughs> top speed performance nito eh. <laughs> Yun nga guys, pag uh, gusto mong tumop speed, optimal performance ng uh, uh, kaya ng motor mo na sa, sa top speed, ah, hindi sa cornering, no? Dapat mo talagang pataasin yung P S I kay para hindi magiging tusok patusok yung ligid nyo eh, yung gulong nyo patusok. So maliit lang yung contact niya sa sa road, no? Kumbaga hindi siya hindi siya gaanong mafa-flat sa road, no? Pero at the expense of uh, grip performance, no? Kasi kasi nga less yung um, kumakapit na gulong sa ating kalsada, wala gaanong uh, <laughs> grip, di ba? O yun guys. At saka mawala mawawala lang talaga yung performance ng uh, pagbabanking nyo, no? Pero maliit lang naman. Okay. So yun guys, uh, ang uh, next content ko kasi, i-content ko yung uh, mga Mga kamote sa daan, no, na gustong-gustong tumalo ng mga ganitong klaseng motor. Yung mga malalaki na motor, no. So abang-abangan kayo guys, abang-abangan nyo yan guys. At uh, i-compile ko muna kung marami tayong makukuha ng uh, kamote content, no. <laughs> So yun lang muna guys, kasi ayun, ayun, ayun doon sa Cagayan de Oro, wala na kang makakita doon. Puro na ulan. So ready na tayo, no? <laughs> Ready na tayo sa ating raincoat. Tangina talaga. Ayoko talagang magsuot ng ganito para akong ice candy. <laughs> Saka wala pa akong gas, oh. Tang ina. Pero sige na guys. Sige, bye-bye.